Alam niyo ba, pag may tanim kayo nito ay napakaswerte ninyo. Ito lang naman ang tinatawag na Chinese evergreen plant. Ang ibig sabihin ng evergreen ay growing in the future. Ngayon ay magtatanim tayo ng mga cuttings ng aglaonema plant o tinatawag na Chinese evergreen. Sobrang lalaki na nga ng ating mga aglaonema cuttings at kapag may cuttings kayo ng aglaonema ay dapat ayusin niyo muna ito bago itanim sa diretsong lupa. Pwede din kasi itong itanim sa tubig pero sa lupa ko muna itatanim. So kapag sa lupa niyo itatanim, lagyan niyo ito ng aloe vera at patulis ang pagkat para maglabas agad ng ugat at mabuhay ang mga halaman ng mga aglaonema o Chinese evergreen. Kapag meron kayo ng halaman na ito ay nagpapaganda din ng ating mga garden. Very long lasting ang halaman na ito, very traditional. Alam ko ilan sa mga lolo at lola ninyo ay nagtatanim din ng mga ganito. Ngayon kasi marami na ang umuusbong na maraming iba't ibang variety, kaya naman sobrang dami na ng species ng aglaonema o mga Chinese evergreen. And according to Feng Shui mga ka-jungle, ito ay top 3 na swerte sa kanila. Naghahatid kasi ito ng kayamanan. And according naman sa NASA, ito ay top 15 na air purifying plant. Kaya naman dapat meron ka nito sa garden para mas tumaas ang humidity. At ayun na nga, maraming salamat sa panonood. I-share mo naman ang video na ito sa ating mga plantita at plantito din. Happy planting and more plant less stress!